Hello guys. Gaano kasaya si Regan ngayon? Ayan. Meron tayong kinuha guys. Itong parcel na to. Kakukuha lang natin tong parcel na to guys. Regalo ng ating mag-ina. Ayan, si Noynoy at saka si Arjong. Sa RJ. May gift sila sa akin guys. Ayan, binilihan ako guys. So, happy 2024 guys. And tignan natin mamaya. Buksan natin kung ano to. Thank you guys. I love you. So, ayun guys, nakauwi na tayo. And unboxing na tayo guys. Ayan. Ito yung binigay sa atin ng ating ina na si Norlene Manzano at saka si RJ. Ayan si RJ. Thank you. Thank you Nat. Thank you boss Noynoy. Ayan, so open na po natin siya guys. So, excited na ako. Unang regalo sa 2024. Ayan. Meron silang pa sapatos guys. Ayan. Sapatos sila Jordan. And guys. Siyempre size natin 8.5. Ayan. Jordan Winterized 6 rings guys. Ayan, 6 rings siya. Na Jordan, no? Winterized. So open natin. Open natin. Ayan. Ayan.
Ang ganda guys. Ayan. Solid. Ayan, may gagamitin na tayo sa winter guys. Saktong-sakto rito sa ano rito guys. Ayan yung ano niya guys, and carbon pa rito. Yung ano niya. So maraming maraming salamat. Ayan, may bagong shoes tayo. Thank you so much sa mga nagregalo. Ayan, 8.5 yung kinuha natin guys na size. 26.5 sa loob. Ayan, mayroon siyang logo rito. Jumpman. And yung sa gilid niya guys, andito sa baba. Carbon siya guys, carbon Lodi. And meron din siyang logo rito guys. May steel niya. Ayan, so ang ganda ng pagkakaano niya. Ayan. So, pakita natin silang dalawa. Ayun. So, meron pa siyang pag ganito guys. Ayan. Super happy 2024. Ayan, nagkaroon tayo ng Jordan. Ayan siya guys. Thank you, thank you. Ang ganda. Ayan. Solid. Solid yung winter shoes natin guys. Ayan. May pangharabas na tayo. Bagong pangharabas tayo. Ayan guys. Thank you. Thank you so much. I love you, Arjun. I love you, Noy Noy. Thank you. Peace out. So, outfit check tayo guys. Ayan. Fitting natin. Ayan. Fit natin yung regalo nila guys. Ayan guys. So, may pangharabas na tayo. Ang ganda. Cha. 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 Cha.
May masaya na naman. May masaya na naman. Yo, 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 outfit check. Yeah. Yee, thank you, thank you, thank you. Di ba? Ito, ito, ito. Maraming salamat. Happy lang tayo guys. 2024. Marami pa sanang susunod guys. Yee, yee. Bye-bye. Hello, good morning guys. And ayan, papasok na tayo. And itra-try na natin guys yung regalo sa atin ng ating mag-ina. Ayan. So ayan guys. Ito. So in walking, okay naman. Kahit na medyo ano na yung daanan. Ayan, so ganito na yung daanan, medyo dry. So ayan. Pag binasa natin siya, kumakapit naman guys. Ayan. So napaka-solid talaga guys. So kailangan na kailangan natin to guys. Dahil sa ganitong klima dito sa bansang pinapaanahan natin guys. Pinagtatrabahuan natin. So andito tayo sa Europe guys, dito sa Estonia. Ayan, so walang snow ngayong umaga. So time natin is, ayan, late na tayo. Magna 9 na guys. So bilisan natin, ayan, bilisan natin. Kahit sa mga ganyang ano guys, okay siya. So all goods naman guys yung ano natin dito. Ayan. So all in all guys, quality yung binigay ng ating mag-ina. Maganda and sobrang gustong gusto ko. Ayan, gusto ko ulit magpasalamat guys sa aking mag-ina, kay Noylin Manzana at saka kay RJ Russell John Benedict. Ayan. Maraming maraming salamat guys. Malaking tulong to sa pang-araw-araw kong work. Ayan, and sigurado bibilis na naman tayo magtrabaho nito. Ng gaganahan. Magiging inspired ulit. Sana. Tingnan nyo guys ang lamig oh. Di ba? So, ito yung pinaka the best na mga gift na kailangan namin matanggap dito, yung mga pang-work talaga. So, maraming maraming sa blessings. Ayan. Ang ganda ng bungad ng 2024. May gift kaagad tayo. Within first week ng 2024. Ayan, sana all blessings. Walang magkakasakit na. Huwag nang magkasakit. Ayan, and laban lang guys para sa pangarap. So, ayan guys. See you all. Bye bye. Love you.